Hi guys, magandang umaga sa inyong lahat. Dito naman tayo, nagbablog na naman ako. Isang linggo na bago mapag-vlog uli dahil marami tayong ginagawa. Siya nga pala, yung mga hindi nakapag-subscribe sa akin YouTube channel, paki-subscribe na lang ang aking YouTube channel, Dong Antique Collection. Maraming maraming salamat. Itong ipapakita ko sa inyo guys, ito yung mga gold coins ko na nadagdagan naman ng isa. At ito guys, ipapakita ko na sa inyo. Ito guys, Isabel 2P. Ito yung nakikita nyo noong binablog ko noong nakaraang taon guys. Kaya lang i-ano ko naman ulit sa inyo at nadagdagan ulit yun ng gold coins yung ang aking koleksyon, naging tatlo na. At ito guys, 1861 Isabel 2P. Hindi ko muna sasabihin yung presyo sa inyo guys kasi alam naman natin ang presyo ngayon ng gold, talagang pataas ng pataas. Okay, next tayo. Dito naman tayo sa number 2. Ito guys talaga mga gold coins. 1814 to 1815. Gold coins. Okay, next tayo. Dito naman tayo sa number 3.
Ito guys, kabibili ko lang ito no isang araw lang. George Rex in India Emperor. George Rex India Emperor. Gold Coins. Ito yung binili ko noong isang araw. Siya nga pala, salamat sa nagbinta sa akin dahil nadagdagan na naman uli ang aking mga koleksyon gold coins. Yung isang Isabel ko guys, nabili ko noong 2020. Tapos yung isa naman, nabili ko noong 2015. Tapos ito naman yung nabili ko noong isang araw. Siya nga pala, salamat sa nagbinta sa akin ng ganito, gold coins. Kasi mahirap talaga hanapin mga ganito kasi hawak na ng mga kolektor. Ito guys, 1911. 21 carats gold. Pero yung pinakita ko sa inyo guys, yung Isabel is 18 carats gold lang yun. Ito mas mataas, 21 carats gold. Galing dito sa isang collector guys. Binibenta sa akin. At salamat naman at bininta niya sa akin. Nadagdagan uli ang aking koleksyon na gold coins. 1911. Okay, maraming maraming salamat. Sana nasiyahan ka sa aking pinalabas na ng video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Mabuhay tayong lahat.